Alam nyo ba, ang Pasar Malam ang isa sa masarap puntahan dito sa Singapore pag gusto nyo mag-food trip. Ako si Diane, I live here in Singapore for more than twenty years. Ngayon nga guys, ay nandito tayo sa Waterway Point dahil may Pasar Malam dito at magpo-food trip tayo. Ayan, first stop nga natin ay itatry natin nitong Buk Buk Q or Buk Buk Way ata ang basa dito. Ayan nga guys, pagka-fry nila na itong potato ay lalagyan naman nila ito ng seasoning. At itatry na nga natin. Mainit pa to guys, kaya itry na natin. Ayan, mainit-init pa nga, nakakapaso, pero masarap siya, lalo na kung mahilig talaga kayo sa potato. Next, bumili naman tayo nitong Thai fried banana. Actually, hindi lang naman banana yan. May kasama pa yung uh, sweet potato at saka yung taro. Actually, same price lang naman din yung taro, banana at saka yung sweet potato. Kaya ang binili natin is assorted para matry natin lahat. Nakakawig to guys sa ating maruya, kaya itry na natin.
Mm. Sarap siya. Masarap yung sesame.
Sunod naman natin itry itong Japanese pizza. Not sure guys kung cabbage nga to o potato. Pero ang in-order natin dito guys is yung salmon with um, new mentaiko daw siya. And then syempre wag natin kakalimutan itong ating uh, takoyaki. Isa to sa masarap dito sa Pasar Malam guys, itong takoyaki. Kaya kailangan itry nyo rin yan dito. For me, isa sa the best na Pasar Malam drinks dito ang itong Thai milk tea. Masarap tong Thai milk tea guys. At ang in-order namin dyan guys is yung malaki kasi one dollar lang yung difference dun sa medyo maliit. Ito guys, one liter na. Ang Pasar Malam guys, hindi permanente sa isang lugar. Kaya kung gusto nyo magpasar Malam, i-search nyo lang sa Google and then i-check nyo yung schedule ng Pasar Malam. At itry na nga natin itong takoyaki. Isa rin to sa dinadayo dito sa Pasar Malam. Advice ko lang sa inyo, mas masarap kainin ito pag mainit pa. Kaya mas better na dito nyo siya kakainin. Kaya dito sa Pasar Malam guys, may mga chair and table para dito nyo mas ma, uh, ma-appreciate nyo yung lasa ng mga pagkain pag yung mainit-init pa talaga siya. Ang isusunod naman natin ay itong Japanese pizza. Ayan, potato pala siya guys. Ayan, and then meron siyang uh, sibuyas on top, yung dried sibuyas. And then, ayan nga, yung salmon niya. Napaka-generous nila sa salmon kasi ayan, makikita nyo yung salmon, malaki yung salmon niya. At masarap talaga yung mentaiko. Ewan ko ba, pero iba talaga yung lasa ng mga mentaiko.
Sarap.
Mas gusto ko siya sa Japanese food, yung mentaiko.
Masarap yung tentacle.
Masasabi kong sulit na sulit na to guys sa five dollars and eight cents. At bago tayo umuwi ay nadaanan natin itong tapioca cake.
ten pieces.
Talagang dinadaanan ko talaga to guys para kay Habi kasi isa, isa talaga to sa favorite niya, itong tapioca cake. five dollars, ay five pieces siya for three dollars. Kaya bibili tayo ng six dollars meaning ten pieces. And then ito, isabay na natin na itong uh, moita. Moita naman guys is parang sticky rice siya. And then ibubudburan lang siya nitong peanut at saka yung may linga. And then ikakat lang nila yan ng maliliit. Kailangan cut mo, ipakat nyo ng maliliit para mas pasok na pasok yung lasa ng peanut dito sa moita. Ayan, nagbayad na tayo dyan for three dollars din yan guys. And then, ayan, iti-take away na natin to guys kasi busog na busog na tayo.
Yeah, yeah, yeah. A bit on you.
At syempre, dahil hindi nga tayo magluluto, umorder na rin tayo dito ng shawarma. Pero wala pa silang beef shawarma, kaya yung chicken shawarma na lang yung in-order natin. At yan nga guys, nagtatapos ang ating food trip dito sa Pasar Malam. At kung nagustuhan nyo to guys, follow nyo lang ako dito sa Facebook, sa YouTube, at saka sa Instagram. Ayan guys, thank you for watching. I hope to see you on my next vlog. Thank you po.
Mas mahal pa. Mas mahal.